Kamakailan, sinabi ni General Romeo Brawner na dapat tumagal ng kahit tatlumpung araw ang pwersa ng Pilipinas kung sakaling umatake ang China. Pero ang tanong, tatagal nga ba talaga ang A F P?
Uh, utos ng ating Pangulo, si President uh, Ferdinand Marcos Junior, is that we will we should be able to fight uh, and uh, preserve our forces for at least, no, twenty, twenty days hanggang thirty days. So yun yung pinag
Dahil ayon sa mga eksperto, baka hindi umabot ang tatlumpung araw bago bumagsak ang unang depensa ng bansa. Lalo na kung gagamitin ng China ang ilan sa pinakamalalakas na sandata sa buong mundo. Ito ang totoong dahilan kung bakit mahirap labanan ang higanteng ito, kahit buo ang loob ng sundalong Pilipino. Bago tayo magpatuloy, like mo na rin ang video na ito at mag-subscribe. Malaking tulong yan sa aming mga content creator. Unang-una, hindi pantay ang pwersa. Ang China ay may higit two milyong aktibong sundalo, tatlong libong warplanes, at halos walong daang naval vessel. Ang Pilipinas, mas mababa sa one hundred fifty thousand active personnel at iilan lang ang modernong barko at fighter jets. Kumbaga parang sibat kontra missile. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinakamalalakas na sandata ng China. Mga armas na kaya magpabagsak ng isang bansa sa loob lang ng ilang araw. Unang-una, ang D F twenty-six Guam Killer Missile. Ito ang medium-range ballistic missile na may range na four thousand kilometers. Kayang tamaan ng kahit anong target sa West Philippine Sea, pati na ang mga base ng Amerika sa Asia. May kakayahan din itong magdala ng nuclear warhead o precision-guided explosive warhead. Pangalawa, D F twenty-one D Carrier Killer Missile. Ito naman ang sandata na kinatatakutan ng mga aircraft carrier ng U S dahil kaya nitong tamaan ang moving ship sa gitna ng dagat. Gamit lang ang satellite targeting system. Sa isang tama lang, pwedeng mapilay ang buong fleet ng kalaban.
Pangatlo, Type Renhai Class Destroyer. Isa sa pinakamalalakas na warship sa buong mundo. Halos labing tatlong libong tonelada ang bigat. Mas malaki pa kaysa sa karamihan ng barko ng Pilipinas. May one hundred twelve missile launch cells, advanced radar system, at stealth design na halos hindi makita sa radar. Sa isang labanan, kaya nitong magpalipad ng missile strike mula daan-daang kilometro. Pang-apat, ang J twenty Mighty Dragon. Ito ang fifth generation stealth fighter jet ng China na halos kapantay ng F twenty-two Raptor ng Amerika. Kayang lumipad ng supersonic speed habang hindi nakikita sa radar. Kung magka-dogfight, mahihirapan ang F A fifty ng Pilipinas na lumaban dahil kulang ito sa speed, stealth at range. Panglima, Type zero nine four Jin Class Submarine. Ito ang nuclear-powered submarine na may dalang J L two ballistic missile. Kayang magtago ng ilang buwan sa ilalim ng dagat at umatake ng hindi nakikita. Kung mag-deploy ito sa West Philippine Sea, mahihirapang itong matukoy ng kahit anong sonar system ng Pilipinas. Pang-anim, ang D F Z F Hypersonic Glide Vehicle. Ito ang isa sa mga pinaka-advanced na sandata ng China. Kayang lumipad ng higit Mach ten o sampung beses ang bilis sa speed of sound. At kayang umiwas sa missile defense system. Ibig sabihin, kahit pa may shield o radar, halos imposible itong harangin. Sa harap ng mga ganitong armas, malinaw kung bakit sinabi ni General Brawner na kailangan tumagal ng kahit isang buwan ang Pilipinas habang hinihintay ang tulong ng mga kaalyado. Dahil kung maglunsad ng full-scale attack ang China, missile at drones pa lang, baka ubos na agad ang kapasidad ng ating depensa. Isa pa, kulang tayo sa air defense at missile shield. Sa ngayon, wala pa tayong Patriot o Iron Dome style system na kayang magharang ng mga ballistic missiles. Ang mga jet fighters natin ay short range at hindi kayang magpatrolya ng tuloy-tuloy. Kaya kung sabay-sabay ang atake mula himpapawid, dagat at cyberspace, madali tayong matatalo. Logistics at supply line. Kapag tinamaan ang mga base sa Palawan, Subic at Zambales, mapuputol agad ang supply ng gasolina, bala at pagkain.
Ang A F P ay umaasa pa rin sa imported na fuel at spare parts. Ibig sabihin, kapag sinira ng China ang mga daungan, titigil din ang galaw ng mga tropa. Cyber warfare. Ang China ay kilalang eksperto sa hacking at electronic disruption. Bago pa pumutok ang unang missile, kaya nilang patayin ang communication lines, G P S at internet ng militar. Kapag nawala ng coordination ang mga sundalo, magiging disoriented ang buong operasyon. Gray Zone Tactics. Hindi kailangan magsimula agad sa malaking gera. Gaya ng nakikita ngayon sa West Philippine Sea, unti-unti nilang ginigiit ang kontrol gamit ang Coast Guard, laser attacks, at blockade ng supply ships. Ito ay bahagi ng estratehiya para pahinain ang loob ng kalaban bago pa man ang totoong labanan. Pero hindi ibig sabihin na walang laban ng Pilipinas. Sa kabila ng kakulangan, may mga hakbang na ginagawa. Ang modernization program ng A F P ay patuloy. May parating na multi-role fighters, shore-based missile system, at radar network upgrades. Kasama na rin ang EDCA sites sa Palawan, Cagayan, at Subic, kung saan nakahanda ang mga pasilidad ng U S para sa mabilis na koordinasyon. Ayon sa mga eksperto, ang unang tatlumpung araw ng gera ay magiging laban ng diskarte at katatagan. Kung makakatagal ang A F P ng kahit ilang linggo, may tsansa pa para makapasok ang mga kaalyado gaya ng Amerika at Japan. Pero kung babagsak agad ang mga base, baka hindi na umabot ang tulong. Sa modernong panahon, modernong armas ang laban sa modernong digmaan. At kung hindi mapapabilis ang modernisasyon, mauulit lang ang parehong tanong. Tatagal nga ba ang Pilipinas kung umatake ang China? Sa dulo, malinaw ang katotohanan. Matapang ang sundalong Pilipino. Pero sa modernong gera, hindi tapang ang sukatan, kundi teknolohiya. At kung hindi pantay ang gamit at lakas, baka maubos muna tayo bago dumating ang tulong. Kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Maraming salamat po.